Maraming nalilito dito dahil may mga napapanood ako at sinasabi na mahal na raw ang ganitong barya. Ang five piso Leyte Gulf Landing commemorative coin. Totoo naman na may mga mahal na ganito. Pero anong klase ba ang aking tinutukoy at anong kondisyon ng barya? Dahil marami nag-aakala na isa lang ang inilabas ng B S P na five piso Leyte Gulf Landing. Kaya ipapaliwanag ko sa inyo ang mga tanda at kung ano bang barya ang mahal na baka dumaan sa palad mo. Pero bago yan mga kabarya, huwag kalimutan.
Back naman. Subscribe naman dyan.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang pagkukwentuhan natin ngayon ay tungkol sa five piso Leyte Gulf Landing. At ang una natin pagkwekwentuhan ay ang seventieth anniversary five piso Leyte Gulf Landing. Tandaan nyo mga kabarya, seventieth, dahil ito ay ginawa sa paggunita ng pagbabalik o paglapag ni General Douglas MacArthur kasama ang kanyang mga tropa sa Leyte noong World War Two. Ito ay isang circulating commemorative coin. Inilabas noong taong two thousand fourteen, gawa sa nickel brass. Ang timbang ay seven point seven grams, may bilog na twenty-seven millimeter at ang kapal ay one point eight five millimeter. Sa obverse o sa harapan ay makikita si General Douglas MacArthur kasama ang Philippine President during that time ng World War Two na si President Sergio Osmeña kasama ang kanyang mga tropa na tumatawid sa pampang ng Leyte. At ang nakasulat paikot, Leyte Gulf Landing seventieth Anniversary nineteen forty-four to two thousand fourteen. At sa reverse naman o sa likod ay makikita sa gitna ang five stars. Yan ang rangko ni General Douglas MacArthur. At sa baba nito ang kanyang signature. At sa parteng baba naman sa lower left ay ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang mababasa paikot, I have returned by the grace of Almighty God, our forces stand again on Philippine soil, soil consecrated in the blood of our two peoples. Field Marshal Douglas MacArthur, Republika ng Pilipinas, five piso. Ano ba ang mga estimated prices nito tulad ng aking hawak? Ayon sa numista, kapag very fine daw, twenty-six pesos. Kapag extra fine, thirty-six pesos. Almost uncirculated, one hundred pesos. Na sa tingin ko ang aking hawak ay nasa kondisyon ng extra fine to almost uncirculated. Pero take note mga kabarya, ito ay estimated prices lamang na naitala ng mga member ng numista. Pero ang kondisyon ng barya, kung umikot na sa palengke, sa jeep, L R T, sa tindahan, malamang iyan ay face value lamang dahil napaka-importante ng kondisyon ng barya. At bakit mababa pa rin ang halaga nito? Dahil nga mga kabarya, ang mintage nito o dami ng ginawa ay umaabot ng nine million nine hundred eighty thousand pieces. Yan ay ayon sa Numismatics Philippines. Kapag ganyang karami ang inilabas na barya, ay hindi talaga tumataas ang value. Pwera lang kung ang inyong hawak na barya ay uncirculated na ayon sa numista, ito ay may estimated price na one hundred ten pesos. At ito yon mga kabarya, ipapakita ko sa inyo ang uncirculated naka-blister pack na five piso. Ito nga ay tinatawag namin na brilliant uncirculated. Ito yung sinasabi ko na walang bahid ng libag. At ito ang may mga matataas na halaga. Kung ayon nga sa numista, ito ay one hundred ten pesos lamang. Wala ka nang mabibili ng ganong kababa dahil sa mga bentahan nito sa online, ito ay hindi bababa ng one hundred fifty pesos hanggang three hundred pesos. At ang dahilan nito mga kabarya, dahil ang inilabas lang ng B S P na naka-blister pack ay twenty thousand pieces. Kakaunti lang ito, kaya ito ang mga collector's item na tataas pa pagdating ng panahon. Tandaan nyo mga kabarya, ang una natin pinag-usapan, ang seventieth anniversary. Ngayon naman mga kabarya, ano ang pangalawang klase ng ganito na five piso Leyte Gulf Landing? Ito ay ang fiftieth anniversary. Ito ay ginawa naman sa pagunita ng fiftieth anniversary ng Leyte Gulf Landing ni Mc Arthur sa Leyte. Ito ay non-circulating commemorative coin. Ibig sabihin mga kabarya, limited edition lamang. Ito ay inilabas ng taong nineteen ninety-four. Ito ay gawa rin sa nickel brass. May bigat na nine point four five three grams at may diameter na twenty-five point five millimeter. Ganun din naman ang makikita sa harap ang tropa ni Mc Arthur kasama si former President Osmeña. Pero kung sa seventieth sila ay nakapaling sa kanan, ngayon naman ay nakapaling sila papunta sa kaliwa. At ang nakasulat naman paikot, Leyte Gulf Landings fiftieth Anniversary, October twenty, nineteen ninety-four. At sa kabilang side naman, nasa gitna ang Coat of Arms of the Philippines. Mababasa paikot, Republika ng Pilipinas, five piso. Magkano ba ito mabibili sa ngayon? Ayon sa numista, ang uncirculated condition nito ay mabibili mo sa halagang four thousand three hundred pesos. Pero sa katotohanan mga kabarya, matagal ko rin hinanting ang barya na to. At yan ang minimum dahil ito ay umaabot pa sa halagang eight thousand pesos. Pero kung nagtataka ka, bakit ba ito ganun kamahal kumpara sa seventieth? Samantalang sa kalidad naman, sa laki ng barya, at ito ay gawa rin sa nickel brass. At sa disenyo, hindi naman nagkakalayo ang kanyang itsura. Ito nga mga kabarya, ang kadahilanan dahil ito ay limited edition na may mintage lamang na seven thousand eight hundred pieces. At hindi mo pa alam mga kabarya kung ilan na lang ang nakasurvive sa ngayon. At uulitin ko ulit mga kabarya, bakit mura ang seventieth Leyte Gulf Landing five piso? Dahil ito ay may kabuuang nine million nine hundred eighty thousand pieces. At bakit medyo mahal ang naka-blister pack? Dahil ito ay twenty thousand pieces lamang ang ginawa. At dahil pinakamahal naman ang fiftieth Leyte Gulf Landing nineteen ninety-four five piso dahil mga kabarya, ito ay may seven thousand eight hundred pieces lamang. At yan ay napaka-importante sa mga kolektor ng barya kung gaano ba kahirap hanapin ang isang barya. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.